So, ini na sad ta, mga idol. Yari na ta kuman sa pambot. Kuman, masingon na sad ta diri sa dagat. <clears throat> Para manginabuhi na sad kita, mga idol. Magpadayon kita sa atong mga gibuhat sa kada adlaw, panginabuhi. Okay, so walay pagdugay-dugay, mga idol, yari na sad kami kuman, nagpili na sab kami nan ini amo kuha kay i-segregate namo ini, mga idol. So gaya ko ng sinasabi, mga idol, na marami ito, mga idol, hindi na talaga ito mabibilang. Napakarami, napakarami. At tinulungan kami ito, mga idol, ng mga aming mga kagujod. Ayan, Charlie Duero. Shout out, mga idol, kay Nong Jimmy, taga Dahican siya, mga idol. At ito, dahil mabilis, pasalamat ako sa inyo, sa lahat.
Abangan si ano, si Kagujod dito. Mamaya, abang-abang.
Ini, oh. Kami atin ipan doon.
Oh, abang-abangan ito. Ato na kasari.
Dari tagisaw. Hapit naman daw. At dito, mga idol, pinabuksan ko yung huli namin. At para mabilis, mga idol, tinulak kami ni Dong Baram para mabilis. Ayan, para mabilis kami makarating. Og dinhi ra kutob, kay madugay ta na. Thank you for watching sa inyo lahat.